Ikaw ba'y nalulungkot? Ikaw ba'y nag-iisa? 🎵 Walang kaibigan, walang kasama 🎵🎵 Ikaw ba'y nalulungkot? Pag-iisip mo'y nagugulong sa buhay ng tao sa takbo ng buhay mo ikaw ba isang mayaman o'y ka mahirap lang sino sa inyong dalawa ang mas nahihirapan mastan mo ang mga bata mastan mo ang mga bata ikaw ba Ang tao, walang pakialam sa mundo Ngunit ang katotohanan, ikaw may naguguluhan Tayo ay naglalakbay, habol natin ang buhay Ngunit ang maging patabay tulay makukuha Ano nga ba gagawin Sa buhay na hindi naman sa atin Itanong mo sa mga bata Itanong mo sa mga bata Ano ang kanilang nakikita Sa na Mastan mo ang mga bata Mastan mo ang mga bata Ikaw ba'y walang nakikita Sa takbo ng buhay nila Mastan, Mastan mo ang mga bata. bata Ang buhay ay hawak nila Mastan mo ang mga bata Ang sagot ay'yong makikita thank you